Tara, simulan na natin ang pagluto nito. Kailangan natin dito ng 3 pork chop. Hinati ko nga yan sa gitna para madali maluto or pwede din naman para dumami. Kailangan din po natin dito ng kalamansi.
Sarap kasi talaga ito kapag binabad ito sa maraming kalamansi, kaya medyo dinami-damihan ko na.
At inilagay ko na dito sa bowl yung mga hiniwa ko na pork chop kanina. Tapos, naglagay na din ako dyan ng toyo. Tapos, sinala ko na itong kalamansi para hindi mapasama yung buto kasi mapait yun. At maglalagay na din tayo ng paminta at Knorr seasoning. Sarap talaga ng Knorr seasoning, ano, lalo na sa kagaya nito na kailangan i-marinate. Sobrang bango.
Set aside lang natin at i-marinate lang natin ito ng 30 minutes to 1 hour. Pero iba talaga ang sarap nito kapag overnight mo ito ibinabad.
Tapos, maglalagay din tayo dito ng talong. 2 pirasong talong ang ilalagay ko dito para mas dumami. Tapos, isinunod ko na dito itong sibuyas na malaki. Tapos ganito yung paggayat ko nito, yung pabilog. Masarap talaga ang luto na ito kapag maraming sibuyas. Buti na lang meron sa tindahan na malalaking sibuyas kasi yung mga sibuyas ko dito ay mga sakto lamang. At iprito ko na din yung mga talong na hiniwa ko kanina. At kapag brown na yung kabilang side ay baliktarin lang ito. Ganito lang yung luto nga nito. Pwede na isawsaw ito sa toyo. Ano, ang sarap din naman. Yung lalagyan ng toyo at saka sili. Ang sarap. Dahil luto na, iset aside lang muna natin yung mga talong. At dito naman tayo sa sibuyas at ikakaramelize lang natin ito. Next naman ay isi-sear lang natin ang pork chop or iba browning method lang natin ito. Pwede nyo po skip ang part na ito kung nagmamadali kayo, pero mas masarap talaga kapag ginanito nyo yung karne. Mas nilalabas niya kasi ang sarap ng karne ng manok, ng baboy, ng baka kapag ginamitan nyo ng ganitong method.
Check natin kung nag-light brown na para mabaliktad natin para sa kabila naman.
At dahil okay na itong pork chop, ilalagay na natin dito yung sibuyas na kinaramelize natin kanina. At ilalagay din natin dito yung pinagbabara ng pork chop.
At nagdagdag ako ng isang basong tubig para mapalambot ito.
At naglagay ako ng paminta at itong brown sugar para mabalanse ang lasa. At takpan lang natin ito para mas mabilis maluto.
Dahil malambot na ang pork chop, ilalagay ko na dito ang mga piniritong talong kanina. Pan ko lang ito saglit para mas maluto. At ito na, luto na ang ating pork bistek with eggplant.
Ilalagay ko lang dito sa ibabaw yung mga ibang sibuyas na kinaramelize ko kanina. Diba mas dumami yung tatlong pork chop lang kanina dahil nagdagdag ako ng dalawang talong.
Kaya marami-rami na rin ang makakain nito. Kaya hukad na, kaon na ta. Amo lang na, madamo nga salamat sa paglantaw and see you on my next one. Bye!